Pwede ka mag-set up ng ano dito, ng duyan. Ay, malalagay ko dyan yung duyan ko mamayang hapon. Mas makaidlip tuloy. Ganda oh, puro bakawan sa ano. Ewan ko kung ano tawag dito eh. Si Miss Tabudi, alam niya yung tawag dito eh. <laughs> Ayan. Naalala ko tuloy yun eh, pagka yung nagsasalita si Miss Tabudi. Mga lalauhan. Ito ata yung tawag dun. Diyan. Mga dularuhan. <laughs> Naalala ko pa yun. Tawag ni Miss Tabudi. Dularo. Yung mga ugat daw yun. Ayan yung mga nakaan. Kasi yung mga bakawan, no. Yung mga bakawan. Ganda dito, malamig, oh. Tapos yung mga nililinis nila dun, madami kasi nagvo-volunteer dito. Tulong-tulong sila para malinis yung beach. Mga volunteers sila. Mga community service. So dito nila nilalagay yung mga seagrass. Ayan. Mga seagrass. Araw-araw yun, nililinis nila dyan sa umaga. Kaya malinis dito kahit na walang masyadong tao ngayon. Ganun. Malinis pa rin. <laughs> Kaya pagka gusto mo ng ano, ng Yung peaceful ba, yung gusto mapag-isa. Tapos mapag-isip-isip, ganyan. Magandang ano, spot ito. Magandang lugar. Kaya ganun. Hindi naman para mag water activities, kung ano-ano. Yung basta mag-relax lang ba. Dito maganda dito. Kasi payapa lang yung dagat, hindi siya maalon. Tapos ano, malamig, malinis din, walang masyadong tao. Pag mahal na araw, maraming tao dito. Puno lahat yan. Kaya pag summer, marami din tao. Pero ganitong February, wala pa masyado eh. Kaya ayos na ayos dito. Tapos meron silang ano, malaki yung ihawan nila. Oh. <laughs> Pwede ka mag-ihaw dyan. Tapos dun, meron pa isa dun. Ihawan. Ang daming ng ano, ang daming upuan. Tapos mga cottage, pwede mag-overnight dyan. <laughs> Pwede din mag-set ng tent. Basta ano, may babayaran lang. Hindi ko pa natanong kung magkano yung mga cottage nila dito. Tapos ito yung landmark nila, yung pangalan na Tondol. White sand nga pala dito sa sobrang pino ng buhangin. Sobrang pino, parang Boracay siya. Sobrang pino ng buhangin. Oh. Para sa hourglass. Hindi lang sing puti nung sa Boracay, pero yung pagkapino niya, sing pino nung sa Boracay. Tapos white din naman siya, white. Lalo na pagka yung tuyong-tuyo. <laughs> Ang ganda ng buhangin niya. Tapos ito yung ano nila, Tondol. I love Tondol. Tondol White Sand Beach Resort. <laughs> Kasi ang dami diyang ano, ang dami diyang mga resort diyan. Pwede kayo mag transient, kumuha ng cottage, tapos mga hotels, meron sila. Diyan.
Nung unang punta ko dito, 2019, noon pa lang. Ay, natusok ako. Oh. Ah, sakit. Noong 2019, na nagbo-boom pa lang to noon. Hindi pa masyadong sikat. Nung pagpunta ko dito noon, wala pa masyadong ano yung bilihan ng pagkain. Hirap humanap ng bilihan ng pagkain noon. Nakain ko noon mga ano lang eh. Dito lang sa tindahan mo. Tawag doon. Lucky Me, ganun. Noodles, delata. Pero ngayon may mga bilihan na ng pagkain. Tindahan ng ulam. Ganun. Binigyan na nila ng ano, ng table. So, ang ganda ng dagat nila. Ano. Oh. Ang sakit ng pagkakatusok sa akin. <laughs> Damang-dama ko. <laughs> Grabe. Ang linaw ng tubig. Madami lang siyang mga sigra. Yung ganito. Ang dami lang ganito. Kasi doon sa may ano yun, madami. Diyan. Madaming sigra. Pero di naman ibig sabihin madumi. Ibig sabihin nun, malinis ang dagat dito. Oh? Ang ganda ng dagat eh. Tapos gumagawa sila na ano, ng inflatable tawag dyan, playground. Inflatable playground. Binibuild nila. Tapos doon, may isla doon. Pwede mong tawirin yon pagka yung low tide na. Kasi may sandbar doon. Mamaya pupuntahan ko yun. Mamayang hapon. May sandbar doon. Pwede ka tumawid doon sa may isla. Mas malawak pa yan hanggang doon. Yung alon dito ganyan lang ang payapa. Mababaw lang yung dagat. Pero gawin doon malalim na.
Ayan, ginagawa sila. <laughs> Hindi ko na pupuntahan, <laughs> maabala sila eh. Pakita ko lang sa inyo yung buong ano. Buong <clears throat> ganda. Nasa inyo yung tent ko. <laughs> Tent ko. Ngayon lang muna, mamaya maliligo ako. Itutur ko kayo sa ilalim. <laughs>